Hi everyone! For today's video, samahan nyo kaming manguha tayo ng blackberry dito sa tabing ilog ng New Zealand. So, ganito pala yung mga blackberry dito sa tabing ilog ng New Zealand. Napakarami na nila at napakatamis pag hinog na sila. Ganito kalinaw yung ilog dito sa New Zealand guys, at napakagandang tingnan kasi nga napakalinis yung tubig at napakalinis talaga yung mga paligid dito. So pupunta, dala-dala ko nga yung bag kasi lalagyan namin ng mga blackberry kasi ang daming mga wild berry dito at libre lang yung manguha dito. Kaya nagdala ako ng malaking bag kasi lagyan ko ng blackberry at gagawa ko ng blackberry jam mamaya pag dating na namin sa bahay. So yung isa naman doon na nauna na sa akin doon sa tabing ilog na siya. Gusto niyang maligo pero yung tubig is napakalamig pa rin. Kahit nga summer na ngayon pero yung tubig malamig pa rin. So gusto niya sanang maligo. Sabi ko kung gusto niyang maligo, maligo siya ng tanghaling tapat. Kasi nga hapon na kasi kami pumunta dito sa ilog kaya yung tubig is nag-umpisa na siyang lumamig. Ayan nga guys. Tiningnan namin yung ilog kung may mga isda ba dito pero wala talaga akong nakitang mga isda at napakalinis at napakalinaw ng tubig. Halika kayo guys, samahan nyo kaming mamasyal dito sa tabing ilog at manguha tayo ng blackberry na wild kasi libre lang yung mga blackberry dito sa tabing ilog kasi nga tumutubo lang sila kahit saan saan. So ang dami talaga kasi nga season ngayon ng blackberry. So may nakita nga ako dito mga wild flower, tapos ang ganda talaga ng mga wild flower dito. Tumutubo lang din dito sa Ayan guys. Tumutubo lang sila dito sa tabing ilog at iba't ibang uri pala ito ng mga wild flower. Napakaganda nila at napaka-cute tingnan. Ayan guys, ang dami nila dyan. May orange, may iba't ibang kulay din sila pala. May orange, yellow at saka yung purple. Tingnan nyo guys, ang ganda, ang cute nila. Tapos napakarami nila dito sa tabing ilog. Mga wildflower lang yan na tumutubo dito. Kaya nga sinabihan ko yung isa nga na magdali, magdala siya at kumuha siya kahit konti lang kasi itanim, itanim ko dito sa aming bakuran. Ayan nga guys, binunutan niya ako ng isa. At yan naman yung isang klase ng wildflower. White color din siya at napakagandang tingnan.
Ayan guys, ang dami nila. Tumutubo lang pala yan sa gilid-gilid ng mga ilog. At ayan na nga yung mga blackberry guys, mangunguha na kami. Samahan nyo kami guys, let's go. Ang tagal ko na talagang plano naming pumunta dito sa tabing ilog kasi nga ang sabi ko sa partner ko, baka ma out of season na kami sa blackberry. Kaya lagi ko siyang sinasabihan na pupunta na kami at manguha na kami ng blackberry kasi nga gustong gusto ko talaga ng blackberry kasi nga ang dami nitong binibit sa ating katawan. Tapos gusto ko magdala ako ng lalagyan na bag, damihan ko ng kuha kasi nga gagawa ako ng blackberry jam. Ayan nga guys, kumuha na kami. Tapos yung isa nagmamadali kasi nga gabi na daw. Pero yun, pero hindi pa naman madilim guys kasi nga seven o'clock na to ng gabi ah. Pero maliwanag pa rin yung araw dito sa New Zealand. Ayan nga guys, ang daming mga blackberry. Tapos ang tamis nila pag malambot na pala yung blackberry is matamis na siya. So tama na yung hinog niya. Pero yung mga red color pa is maasim pa siya. Pag kinain mo para siyang manggang hilaw. Pero yung blackberry na talaga at na malambot na siya, kung pisilin mo malambot na siya, yun na yung hinog. At yan na nga guys, tapos na kaming kumuha kasi nga nagmag-, nagmamadali na naman yung isa kaya umuwi kami kaagad. At ito naman yung view ng kabundukan dito sa New Zealand guys. Napakalinis talaga yung mga bundok dito kasi nga pinapakawalan nila ng baka at saka tupa. Kaya parang naka-grass cutting lagi. Ayan na, ayan na yung mga tupa na nakikita nyo, yung mga puti.